Mga Kwentong Marc Logan, The Show, ay ngayon ko lamang gagawin ito, ang isang tipong magazine show na magfi-feature po tayo ng mga people stories. Ito po ay yung mga talaga namang hindi lang ichichismis natin yung mga tao, kundi aalamin natin kung ano talaga ang hininga ng mga taong ito. So, people stories po yan, kung saan-saan tayo magpupunta para lang alamin natin ang mga kaganapan, no, sa buhay ng bawat buhay. Yan. Yung Pambansang Pantanggal Umay ay naging bahagi yan at binigay sa akin yan ng nag-iisang si Tyang Amy Perez. Siya po ang nagbigay niyan, yung SF-SF niya, mga ganon. So ako naman ay binigyan niya ng Pambansang Pantanggal Umay. Ayan. So kami noon, nagpapalitan kami ng kumbaga brainwaves, kumbaga. Ako naman, nakaisip ako ng title dun sa magiging show namin, parang kicker nung show namin. Sabi ko, para sa kumpletong kwento, it takes two to sakto. Mga dapat abangan ng mga tao, katulad po ng ating nasabi before, eh, PG po ang ating programa. So all ages po yan, lolo, lola, may ipin o wala, tito, tita, tatay, nanay, at mga ate, kuya, lahat po pwedeng manood dito. At yun nga po, ano, kung mayroon kayong mga kwento dyan na gustong ibahagi sa amin, ay i-Marc Logan nyo na po yan. Abangan ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan tuwing Sabado, alas 6:15 ng gabi dito sa TV5.